Sa buhay ko. Ang galing isang bata sa ibang tao.
Yan ang ano, overcut, super overcut yun.
Hindi kayo magkailangan. Dapat gamitin niyo yan lahat sa ibig niyo na mamatay na sa mga tao niyo. Oh, oh, oh. Sa mga buhay niyo. Sa mga
Sakit ba, ma'am?
Hindi po, ano lang, napagalaw lang.
tao-tao. Oo na sa mga lahat ang dalhin mo gamit mo. Lahat sa buhay mo. Kaya ko kinalang, kundi na lang tayo, sarili niyo, kahit pa sa inyo.
Kung ako gumawa nun, masakit yun.
Yan eh.
Yung cut niya.
Hmm, ito din, oh.
Ah.
Hmm, baluktot.
Oh.
Ah, ah.
Diyan na sila?
Hindi.
Kaya nga, hirap na hirap nga akong putulin yan.
A, B, C, D, E, F, G, I, M, B, C, D,
Ikot. Ikot na, oh.
Mm.
Ay.
E.
Ikat na ikat siya.
Hmm, ikot na.
Oo.
Excuse me.
Ay.
Ang layo na eh. Wala na sa align.
Wala na talaga, sir, oh. Ikot yan, ha. Hindi pa na, buka na pa lang yan.
Kaya hindi na rin makausad yung kuko mo siguro eh. Harang na eh.
Pabilog na po ang haba niya.
Oo, harang na ano. Kaya hindi na makausad ng ayos.
Sorry, madam.
Okay lang po, hindi mas hindi masakit. Ganyan ko lang yung linis.
Sense.
Bigla, biglang ano, sabi ko, bakit sumakit bigla no? Gawa pala ng kuko ko.
Itsura pa lang po kasi, ma'am. Kuko lang po makapal sa inyo. Pero tignan mo to. Ayan, oh, manipis na itsura pa lang, oh.
Yung balat. Mm.
Hindi din po buo yung dry skin niya. Durog. Mm, manipis na yan. Konting kulbit mo na lang yan. Dudugo na yan.
Wala nga sakit nung ano, pero dumugo.
Baton.
Manipis ang
Yan!
Sorry.
balat. Ito, ang hawakan mo, yak sabihin niya. <laughs> Wag na, huwag mo hawakan.
Ano?
Ma'am, sabi mo, wait lang.
Ganun.
Pupwesto ko lang.
Mm, sige, sige.
Baton!
Ay.
Ma'am, medyo masakit to ha.
Hmm. Kaya. Kakayanin.
Opo.
Mm.
Eh, sorry. Ito ay unti-untiin ko na lang kasi mahirap na baka dumugo. Basta magsabi. Tignan mo, iba yung pagtusok ko ng ingro mo sa loob. Pag ganyan.
Mm.
Imbis na pag ganyan, pag ganun.
Mm.
Pero dati kuko ko lapad lang.
Kasi nga ma'am, sabi nila pag ganito, may punggos na nga po.
Mm, na napunggos na.
Mm. Ito, ganito dry skin to.
Yan! Tsaka ano pa kaya? Ice cream. Gummy bear muna, gummy bear. Gummy bear, gummy bear.
Try ko pang ikat ma'am kasi ang kapal pa.
Tapos sige, mm.
Yun, nakuha ko. Mm.
Candy.
Nipis ng balat ko.
Cake.
Opo ma'am. Okay sana kung makapal din yung balat eh.
Hindi ano. Wala ako naramdaman eh, umano lang siya, nagdugo ng konti.
City na ako pumunta sa bagong classmate ko. So, hello, kamusta ka na? Ilan taon ka? Five. Five na daw sila na.
Gigil.
Nina.
Nanggigigil ka. Ganun.
Namula na ulit.
Namula na.
Gagawa, manipis po eh.
Oo nga.
Kaysa naman hindi matanggal.
Hmm.
Balbugan. Mama, Pla, bakit yung bata bawal sa balbugan?
Masama po yun sa bata. Ikaw pala ang ano.
Mama, si Lola hindi healthy. Healthy at kasi kumakain ka ng balbugam eh.
Hmm.
Kita ko nga dati.
Huwag mo hawakan to, oh.
Kita ko dati eh.
Opo.
Hindi healthy si Lola. Kumain dati ng balbuga. Ako healthy. Ha?
Kaya ko pag iba ang humahawak.
Maha.
Hmm, Magaang kamay ni ate.
Tsaka, ano pa kaya? Ano pa kaya? Yung coconut.
Eh, meron kasing kamay na ma, ano, ma, mabigat humawak.
Coconut. Coconut.
Bibigatan mo pa ba to, ma'am? Ang nipis na nga. Wala na eh. Konting pagkakamali mo lang eh. Susugat na siya.
Sugat na.
Kasi manipis lang siya.
Yan. Tsaka, Excited na ako sa mga classmate ko. Kahit babay ng mga luma ng classmate ko, kahit kilala niyo pa ako. Salamat po sa bibigay niya sa akin. Mama, kailangan din magpasalamat.
Opo.
Bakit yun palagi din magpasalamat?
Talagang binigyan mo pa ako ng ano ah. Sagot sa tanong mo ah. Pwedeng mamaya na po, time first. Hmm. Kasi isipin ko muna yung sa sagot ko. Nakakon
Gawa mo na lang chocolate.
Yo! Di masarap. Kasi amoy paa.
Oh, wala na amoy niya. Pero ako parang di ko naamoy. Siguro, ibang tao na amoy.
Hindi.
Ikaw, hindi mo naamoy.
Hindi.
Ngayon naamoy kasi ano, na-stress.
Kasi ano siya, nahukay na siya.
Natanggal. Oo.
Ah, kaya parang medyo nga may
Oo.
Na-stuck, na-stuck na yung ano niya.
naamoy. Oo.
Kaya ayaw umamoy.
Ngayon umamoy. <laughs> Wala pa naman akong dalang.